Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga ka-backyard farming. At welcome po muli sa aming munting channel. Ngayon po umagang ito ay tayo po muna ay magpapakain sa ating mga alaga. At ang ibabahagi po namin sa inyo ngayon ay ang kaimportansyahan ng paglinis sa ating mga baboy bago natin ito sila pakainin. Bago po natin na umpisahan ang ating topic dun sa ating mga baboy, i-flex po muna namin ang aming mga alagang mga manok at pato dito na may mga bagong sisiw na mga manok. At iyan po ang mga bagong batch ng mga na-hatch na mga sisiw ng aming mga inahin. Nawa ay madagdagan pa sila. At dumako na po tayo dito sa ating mga baboy. Ang sinabi ko po kanina, ang ibabahagi namin ay ang kaimportansyahan ng paglilinis ng ating mga alagang baboy bago sila pakainin. Napakalaking tulong po kasi na nililinis po natin ang kanilang mga kulungan, sila'y paliguan, dahil po ito'y nakakatulong sa pagganda ng paglaki o pagtubo ng ating mga patabaing baboy. Katulad po nito, itong aming pong mga baboy na yan ay 2 months old po. Yan sila. Pwede na rin po yan gawing lechonin, ibenta, dahil po sakto ngayong Mayo ay piyesta po dito sa amin. Yan pong mga lima na yan, meron pa po yan kapatid na 5 piraso na ito po. Na mas maliliit po ito dati. Nahuli po yan na nabansot po sila. At least kahit papaano nakakahabol na po sila ngayon. Pero mas malaki po talaga yung unang pinakita namin na lima. Dahil nga medyo maliit po ito, kaya hiniwalay namin sila para po hindi sila maagawan ng pagkain.
At ito naman po ang aming inahing baboy, nahagip din siya. Naiay na rin po yan. At ito ang kanyang mga anak, yung mga itim na biik. Sila po ay one week old simula po ng pagkawalay sa kanila. Kaya po meron tubig dyan sa kanilang tumutulo. Kasi minsan, ayan po, pag naglilinis, nahirapan po kami kasi sumusunod sila na sumusunod para po ma-divert yung kanilang attention. Ganun po yung aming naisip, maglagay ng tubig na tumutulo para hindi sila makulit katulad ng ganyan, sunod ng sunod pag nililinis yung kulungan. Pero yan po ang sinasabi namin na maganda pong tulong. Kailangan po malinis po ang mga kulungan ng ating mga biik, ng ating mga baboy, at pinapaliguan po natin katulad nito para po ay maganda ang kanilang pagtubo bago sila pakainin. Yan po, itong mga biik na ito, nasanay po ito na pinapaliguan muna sila bago sila pakainin. At yan po, pagka natapos po silang paliguan, ay pakakainin na po yan dahil nasanay nga po sila ng gano'n na after po niyan maligo, hihingi na po yan ng pagkain at titingala sa'yo. Ayan po, 1 week old pa lang sila dyan. Pero mamaya po sa huli, yung pinaka-latest po nila is 2 weeks. Makita nyo po yung transformation nila, weeks by weeks. At ito na po yung last clip ng video natin na 2 weeks old na po sila dyan. Yan, makita nyo po yung kaibahan kanina sa video na to. At hanggang dito na lang po. Muli, salamat po sa inyong panonood. At pagpalain po tayo ng Diyos na Maykapal. Happy farming po sa ating lahat. At paalam.